Itawag niyo na lang akong Misty. Ito ang kwento ko, isang gabi ng Pasko na hinding-hindi ko na makakalimutan. Noon, para sa akin, ang mapamahiin ay kathang-isip lamang ng matatanda para takutin kami. Lumaki akong nakikinig sa mga kwento ng lola ko, lalo na tuwing Pasko. Isa sa mga madalas siyang banggitin ay ang tungkol sa pagsabit ng medyas. Huwag kang magsabit ng medyas na walang laman. Pinupuno yan ng masamang espiritu. Nakakatawa para sa akin noon ang ideya, para bang hindi naman nakakatakot ang isang simpleng medyas. Ano ba ang pwedeng mangyari? Kaya noong gabing iyon, December 24, naisipan kong subukan ang pamahiin na iyon. Hindi ko alam na simula pa lang ito ng isang bagay na magpapabago sa pananaw ko habang buhay. Sa bahay namin sa probinsya, tahimik ang Pasko. Hindi ito kasing ingay ng mga nasa lungsod, pero masarap ang pakiramdam ng malamig na hangin, ang bango nilulutong ng nayamon, at ang ilaw ng maliit naming Christmas tree sa sala. Alas 11 ng gabi, natapos na ang aming Noche Buena. Halos lahat ng tao sa bahay ay nasa kwarto na para matulog. Ako naman nanatili pa sa sala, nag-aayos ng mga dekorasyon at nagpapalipas ng antok. Sa tabi ng Christmas tree, sinabit ko ang isang lumang medyas na pula, ang dating ginagamit ko noong bata pa ako. Wala itong laman. Sabi ko sa sarili ko, tingnan natin kung may pupuno nito. Malay mo, may himala. Natawa pa nga ako sa sarili kong biro. Iniwan ko ang medyas at umakyat na sa kwarto para magpahinga. Nagising ako ng madaling araw. Wala akong ideya kung bakit, pero ramdam ko ang bigat sa dibdib ko. Parang may bumubulong sa tenga ko. Dumilat ako at ang una kong napansin ay ang kakaibang lamig sa kwarto ko. Mas malamig ito kaysa dati at parang may amoy na hindi ko maipaliwanag, amoy kalawang na hinaluan ng bulok. Tahimik ang buong bahay, pero parang may mabibigat na yabag na naririnig ako mula sa sala. Dahan-dahan akong bumangon. Kinuha ko ang maliit kong flashlight at bumaba. Ang bawat hakbang ko pababa ng hagdan ay parang mas lalong tumatahimik ang paligid. Pagdating ko sa sala, napansin kong parang masyadong madilim kahit na dapat maliwanag ang Christmas lights. Ang ilaw nito ay tila mapusyaw, parang sinasakal ng kadiliman. Sa ilalim ng Christmas tree, nakita kong may tumutulo mula sa sinabit kong medyas. Akala ko tubig lang, pero nang tumapat ang liwanag ng flashlight ko, napansin kong kulay pula ito. Lumapit ako ng dahan-dahan. Ang puso ko'y kumakabog sa kaba. Inabot ko ang medyas. Mabigat ito, mas mabigat kaysa noong iniwan ko ito. Nang buksan ko, muntik na akong mapasigaw. May laman ang medyas. Hibla ng buhok na parang mula sa anit ng tao, at sa ilalim nito ay isang piraso ng basang papel. Nang ilapit ko ito sa flashlight, nakita kong may nakasulat, sinabi ng huwag mong gawin. Nanginginig ang kamay ko. Ang medyas, pati na rin ang sahig, ay may bahid ng dugo. Ang amoy ay lalong sumingaw, halos mapasuka ako. Sa takot ko, itinapon ko ang medyas sa sahig at tumakbo paakyat sa kwarto.
Pagpasok ko sa kwarto, nilock ko agad ang pinto. Nanginginig pa rin ako habang pilit na inaayos ang paghinga ko. Pinilit kong kumbinsihin ang sarili ko na panaginip lang ang lahat. Pero paano ito magiging panaginip kung hanggang ngayon ay aamoy ko pa rin ang kalawang na dugo sa mga kamay ko? Habang nakahiga ako, naramdaman kong parang mas lumalamig pa ang paligid. Tumitig ako sa kisam. Sinubukang huwag mag-isip ng kahit ano. Pero ang naririnig ko ay mga yabag sa labas ng pinto ko. Minsan mabigat, minsan magaan. Tumigil ito sa tapat ng pinto ko at narinig kong parang may kumakaluskos, parang hinahaplos ang kahoy. Halos hindi ako makahinga. Pinikit ko ang mata ko ng mahigpit, umaasang mawawala ang tunog. At doon ko naramdaman ang malamig na hangin sa batok ko. Nanginig ang buong katawan ko. Napatingin ako sa salamin sa harap ng kama ko at doon ko siya nakita, isang anino sa likod ko. Hindi ko maaninag ang mukha niya, pero alam kong nakatingin siya sa akin. Dahan-dahan siyang yumuko at naramdaman ko ang malamig niyang hinga sa tenga ko. Bulong niya, "Hindi ba't gusto mong pupunuin ko ito?" Napabalikwas ako ng gising. Pagtingin ko sa paligid, maliwanag na. Ang araw ay sumisilip na mula sa bintana. Akala ko panaginip lang ang lahat. Ngunit nang bumaba ako sa sala, nakita ko ang medyas na itinapon ko kagabi. Malinis na ito. Wala nang dugo pero may laman pa rin. Nang buksan ko ito, may isang lumang barya sa loob at isang papel na may nakasulat, "Balik mo kung saan mo kinuha." Sa araw ding iyon, pinilit kong kausapin si Lola. Sinabi ko ang lahat ng nangyari. Sinermonan niya ako. Sinabi niya na ang medyas ay parang iniwang alay at kapag nilapastangan mo ito, nagagalit ang espiritu. Dinala niya ako sa simbahan at pinadasalan ang medyas. Sinunog niya ito sa harap ng altar. Habang nasusunog ito, narinig ko ulit ang tawa mula sa Christmas tree, isang malalim, nakakatakot na tawa na hindi ko makakalimutan. Simula noon, hindi na ako nagsasabit ng medyas. Hindi na ako nangungutya ng mga pamahiin. Sa tuwing Pasko, nararamdaman ko pa rin ang lamig ng hangin, ang tahimik na gabi na parang masyadong tahimik. At minsan, kapag tumitingin ako sa Christmas tree, parang may aninong nakatingin mula sa dilim, naghihintay. Kung tatanungin mo kung totoo ang pamahiin na iyon, hindi ko sasabihin sa iyong subukan mo. Ang masasabi ko lang, totoo ito. At kapag nilapastangan mo ang mga paniniwala, hindi mo magugustuhan ang mga pupuno ng iniwan mo. Hanggang dito na lang, Super Dave, Misty.